Mga paps, tingnan natin ang loob ng Yamaha GM. Asan ba yun? GM80S
Cyber ni Cyber unya ni Mata.
na 8-channel mixer.
Roger, Chunison, Harley nga Venom, Claude, Aldos, Claude, Esme, Chang.
Ayan na. Yan na yung likod. Yan na yung likod mga paps, oh. Likod at loob. Bali, ito yung front. Yan, oh. Ito yung loob niya. Bali, nasa likod yung tanggalan ba ng cover. Yan yung power supply niya. Kahiwalay. Bali, binuksan ko siya mga paps kasi nagloko yung display niya ba, oh. Tingnan natin ha. Hindi yan. Ito. On ko ha. Yun. Nawala yung mga ano niya, letters ba? Kaya binuksan ko. Tapos tinanggal ko yung bali, off ko na ha. Oops. <clears throat> Bali, yan yun, yung nakikita nyong display. Tinanggal ko siya at hininang ko lahat ng mga paa-paa dyan. Maliban dito sa paa ng IC na maliit na yan. Kasi delikado yan pag ginagamitan natin ng soldering iron. Diyan, diyan. Itong kapasitor. Sa lahat ito, may liit. Tapos, nung nag-una ko, bali okay naman. At nilagyan ko rin ng WD-40 yung mga ano niya, terminal dito ha. Supply yata ng 5 volt yan. Ito, yung output, ground, left, right. Ito yung ano niya, DSP. Yung ano niya, processor ng echo. Reverb.
Yan na. Yun lang mga paps. Thank you, thank you. At sandali lang. Maraming salamat nga pala sa aking silent subscriber, silent viewers, at sa kakasubscribe lang at dito sa nanonood ng video ito. Thank you very many. Babush.